Better than filter daw ito, kaya ito napabili ako kasi maganda daw. Kaya ayan, ang ganda nga naman ng lagayan nila. <laughs> Ganda ng kulay na lagayan, no? Ayan, no, nakalagay, oh, HD Invisible Powder. Talaga ba? Invisible ba talaga? Ang ganda na lagayan nila, oh. Mukhang mamahalin. At eto siya, oh, tingnan nyo, oh. Blurry, blurry, tapos biglang gumanda, di ba? <laughs> Ganda na lagayan nila. Ito yung likod. Oh, ayan yung lagayan nila. Oh, ayan. Ganda, di ba? May nag-chat. At eto na yung loob niya. Oh, tingnan nyo naman. Ang ganda, makulay. Wala namang amoy. Tapos, may salamin at meron siyang, uy, ang ganda ng sponge nila. Ang ganda ng kulay. Ay, yung salamin nila may plastic pa. Ah, mamaya ko natanggalin. O sige, tanggalin natin. Ayan. O, di ba? <laughs> Ayan, lumiwanag na ang buhay. Kita yung pimples ko. Sige nga, testingin natin. Wait, baba ko uli. Ang galing, oh. Grabe. Parang nakakahinayang siyang anuhin, galawin at masira. Testingin ko muna nga ng kamay ko. Ay, para siyang ano. Alam mo yung para siyang sebo, ganun. <laughs> Ay, para siyang ano. Para siyang ano. Para siyang, yung nilalagay sa mukha bago mag-makeup. Ano tawag doon? O, ayan. Nagtanggal na ako ng filter. Ayan yung face ko. O, ayan. Kita yung aking mga, kung ano pa man dyan. <laughs> Ayan. Try natin. Better than filter. Kanina naka-filter ako, ha. Ang galing, oh. Para siyang kandila. Ganun. Saan ba? Dito. Dito na lang kaya. Ayan. Sasalamin ako. Ayan, kita yung pekas ko, di ba? Ang dulas niya sa ano, sa balat. Ano yung primer ba tawag doon? Yung, di kasi ako mahilig mag-review ng mga ganun eh. Kaya ito talaga masabi mong honest review talaga to. Para siyang ano, yung nilalagay sa, pag yung mga nagme-makeup, yung mga makeup artist, ito yun. Ito yung parang nilalagay ni, ay, ang ganda oh. Ang ganda niya sa personal. Madulas siya, oh. Dumulas, ang galing.